So, hi guys. First time ko magluto ngayon. At i-check na natin yung meat kung ayos na ba siya. Kasi bakit hindi? Okay. <laughs> So, i-check na natin kung malambot na siya. Kung natusok na yun. Oh! Natusok na! OA ka. Okay. So, dahil alam na natin na malambot na siya, anong next step, mother?
<laughs> Ilagay mo na yung ano,
Ilalagay na natin yung mahiwagang...
yung sponge. <laughs>
<laughs> Ilalagay natin yung mga gulay, be. Ano ba?
Okay.
Ano, lahat na tayo bubuhos o isa-isa lang?
Oh, isa-isa.
Okay, so una, yung talong na isa yung nawala. <laughs>
Sige, ilagay mo na kasi lahat yan, sabay-sabay.
Eh, tatalsikan ako.
Lang yan.
So, ilalagay na natin. O, di ba? OA ka. Ang ganda. Parang Christmas edition.
Yan.
So, dahil nalagay na natin sila, ano gagawin?
Tatakpan mo syempre pala naman.
Siyempre, tatakpan mo ba po? <laughs> Charis. Okay, so alay na natin. Ay, hindi. Ilulublob natin, guys.
Yan. Takpan mo muna, bunso.
So, after natin siyang malagay lahat, syempre, anong gagawin? Eh, di tatakpan.
<laughs>
Ay, may kangkong pa! Or mamaya na yan.
Mamaya pa yan.
Okay, mamaya pa pala. OA ka. So, dahil natakpan na natin siya, i-wait natin.
Ilang oras?
<laughs> Hindi ko alam kung ilang oras.
<laughs> Mga ano lang, mga 5 minutes.
Oh, hindi niyo siya narinig. Mga 5 minutes natin siya hintayin.
<laughs>
<laughs> So, after natin yun, ilagay lahat. After 5 minutes, lalagay na, sakit sa mata ha.
Oo.
Lalagay natin yung kangkong.
Oo. Oo.
Tapos, syempre, pag lalagay ng kangkong, edi papakuluan ulit. Ano gagawin?
Titimplahan mo pa, no?
Ay, titim. Okay.
Okay.
Take two. So,
Timplahan mo na. Lagyan mo na ng asin, be. Baka asin.
grabe, lalo na ako nabubulag sa flashlight. Ilang ganon?
Mga ano lang. Ano.
Ilang ano?
Ano.
Tinidor talaga. Ilang ganon?
Mga kalahati.
<laughs>
<laughs>
Oh, sige, lagay ko kalahati.
Kuha ka na sa kamay mo kasi.
Eh, kasi binigyan pa ako, kakamay ko na nga eh.
Ako na. Malinis ba yung kamay mo?
Siyempre. So, dahil meron ng asin yung kamay ko, kakain tayo mangga.
Ayan, yan na lang muna.
<laughs> So, i-post ko na.
Oo.
Okay.
Yan.
Ay, alam ko na. Ay.
Hindi na nakita. Gagi. Yan, takpan mo muna kasi mamaya lalagyan mo pa yun ng patis.
So, lalagyan. Bastos ng camera ba natin? <laughs> Lalagyan natin ng patis. So, tatakpan natin.
Oh, papakuluan mo na.
Anong gagawin? Eh, di papakuluan. <laughs> So, syempre, kailangan malagi tayo malinis.
Wala yan.
Eh, di maghugas kang kamay.
Oo.
Eh, kaso hindi malinis yung tubig. Ang gagawin?
Hindi, malinis yan. <laughs>
Oh, so, hintayin natin siya maluto. Tapos yung sinaing, parang kanina pa luto, ayaw pa tanggalin.
Tanggalin mo na.
So, dahil natanggal natin yung sinaing, edi kanin na siya.
Oo. Oo. <laughs>
Yung asin, oh, hindi na binalik. Siyempre, kailangan ibabalik mo yung ano, yung mga ginamit mo.
Mamaya kukuha ka pa ng ano, yung sinigang mix.
Anong kukuhain? Eh di kukuhain ko na para ready na, di ba?
Oo.
So, wait me here.
Oo. Okay. <laughs>
Mama, anong sinigang mix?
Kahit ano.
Kahit sa miso?
Wag yung sa miso.
Etong gabi. Gabi masarap eh.
Ayan, pwede.
Araw, gabi!
Bilis.
Papawisan na ako sa pinagagagawa ko ah.
Ayan. Lagay mo na yan.
Lahat to. O kalahati.
Oh, pwede na lahat.
Kalahat, lahat.
Lahatan mo na.
Lahat na. Lahatan. Hindi ko alam kung Pilipino ka ma.
Yan.
So, dahil nakulo na siya, anong gagawin? Siyempre, lalagyan yung ano, sinigang mix.
Lagay mo na yan.
Ano pa ba?
Mm.
Kita niyo yung talong kulay brown? Purple yan kanina. So, lalagyan na natin. Lalahatin ko na.
Mm.
Dahil OA tayo, lalahatin natin. Kasi gusto natin yung asim kilig. Gusto ko pa! So, syempre, nalagay natin. Syempre, ano gagawin? E di hahaluin para malublob lahat ng powder. Alam ko na mahayaan mo lang.
Tikman mo, be. Kung maalat ba o matabang.
Ah, wait lang. Haluin mo muna, ma. Wait lang. Chill ka lang. Tamo. Yung talong brown, pero purple pa yung kabila.
Ito.
Ang OA, ayaw pa doon sa ano eh.
Yan. Asim, maasim kilig. <laughs>
So, titikman natin. Hindi pa ako nanay, kaya hipan natin to. Yung mga nanay, eh, ganun na lang eh, kahit mainit eh.
<laughs> Ano, maasim?
Medyo, kailangan pa konti. Pero okay na siya. Okay na.
Yung lasa, matabang o maalat?
Hindi, okay lang. Sarap, ma. Kainin na natin dyan.
Yan, pwede na.
<laughs> Diba na, masarap?
Yan.
Okay.
Pakuluan mo muna kasi matigas pa yan.
Papatikimin natin yung viewer. Siyempre, kailangan takamin ko kayo.
Mm.
Say, ah! Ba't ka na matitikim?
Ah, sige na, magpaalam ka na.
So, ayun na nga lamang po ang ating balita sa ngayon. At maraming salamat po.
Subscribe.
Babalik sa'yo, ma! <laughs>
<laughs>
Like and subscribe!
Okay na. <laughs>